Anong klaseng insekto ito?
Kinakain niya ang mga tanim na bulaklak. Kaya yan tuloy. Namamatay sila. Yan, bagong tanim pero kinakain na naman nila. Inumpisahan na naman nila. Yan. Ano kayang pang patay na ito? Ang bilis nilang kumalat, ang bilis nilang dumami. Yan, patay na. At syempre, ito magaganda pa. Kung tatawid sila dito, kawawa naman to. Pag tumawid sila dito, dito, nakatawid na yun mga yan eh. Ito naman ang papatay nila. Mga peste na to. Pesteng kumakain sa tanim. Diba guys? Di ko alam anong tawag sa kanila. Grabe.